Hello everyone! Good morning! Eto, bago ako maglinis, magayos ng bahay, eto, kahit na yung aking ano, background ito, puro damit. Kasi nga, naglaba ako kahapon, pero ngayon ay meron pa din. Lalabhan ko kasi medyo, dahil nag-iba yung milk ng aking apo, medyo lumambot ang kanyang dumi kapag nagdudumi siya. Kaya, kaya eto, maaga kaming nagising. Tinulungan namin si Apong Memeng para kumuha ng indigency para sa Monday. Siya naman ang tutulungan ko check up for J B yan kasi nga parang na-fracture ang kanyang kanang paa. So ngayon, ang aayusin natin ngayon, yung pagkain natin for lunch. Hindi ko nga alam kung anong iluluto ko for lunch eh. Kayo, mga, mga mudra, mga lola, mga lolo, anong ulam natin ngayon? Kasi nga kapag busog ako, hindi ko alam kung ano ang ulam ko for today. Kasi nga kami lang ni baby at natutulog pa yung mga anak ko at mamaya pa nagigising. Mamaya na lang pagkagising, doon na lang nag-iisip kung ano ang ulam namin. At ito si baby, pinapadedihan ko siya habang ito kasi kanina iyak nang iyak dahil iniwan ko kay Lola, sa isang Lola Lele. Siyempre, pinasyal ko muna si mother sa park. Kailangan patapos ko muna yung kanyang dede o kung hindi, malilipasan ng oras. O sasira na naman siya, sayang ang milk niya. Bye!